Pigdami ko mo, pigda mo. Bulutugin na, bulutugin na. Dakop ko man ko. Hindi, pigdami. Pigdami? Hindi ka magkatlaw. Ngrit lang. Ano yung isi lang? Ngrit. Hibig ka lang. Testing lang, testing lang, anay. Oblong. Ob oblong uh... oblong gani. Pero ang pamangkot ko, pigda lang kung pigda mo. Pigda gina rin ko daan eh. Imongin na. Siya ta Parang tanama. Pigda ka. Kilala mo man ang shape na kung ano yung tsura ng Ay,